Magluto tayo ng lugaw. Lugaw sa atong batang upaw. Ayan. Ang gamit natin, ang sinag ng araw. Sa sobrang init ng panahon ngayon, guys, ito panoorin nyo. Pinakamatindi. Yung iba dyan, nagluluto na ng pinritong isda. Sa akin, naglulugaw ako ng pagkain ng kalbo. Ito. Ayan. What's this? Sa sobrang init ng panahon, ito, magluto tayo ng lugaw. Lugaw sa atong batang upaw. Ayan. Ang gamit natin, ang sinag ng araw. Sa sobrang init ng panahon ngayon, guys, ito panoorin nyo. Pinakamatindi. Yung iba dyan, nagluluto na ng pinritong isda. Sa akin, naglulugaw ako ng pagkain ng kalbo. Ito. Ayan. What's this? Sa sobrang init ng panahon, ito, guys, tingnan natin yung niluto natin na ano. Ayan guys, ito na guys. Sa sobrang init ng panahon ngayon guys, ayan. Nagluluto tayo ng lugaw gamit ang araw. Ito guys, sobrang init ng panahon guys. Ayan guys, lutong-luto na guys. Ayan, hintayin na lang natin guys kung ilang minuto. Pati yung balat ko guys, nasusunog na din. Ayan. Kaya ito, mapapakain na natin yung bata natin kalbo. Ayan yung batang kalbo natin. Ayan. Naglalaro, naghihintay na lang. Makaluto kami. Ayan guys. Oh, di ba? Sa sobrang init ng araw talaga guys. Tingnan niyo naman guys, oh, umuusok oh. Oh. Umuusok oh. Sa sobrang init ng araw guys oh. Oh. Ayan guys, umuusok-usok siya guys. Ayan. Talaga nag-uusok talaga guys. Talagang ano siya guys. Talagang totoo talaga yung sinasabi nila guys. Makakaluto daw yung araw. Yung iba na guys, nagpiprito. Kaya hisugkay natin yung lugaw para hindi siya matutong. Tingnan naman guys oh. Oh. Walang apoy yan, walang apoy yan. Kaya, pero lutong-luto siya guys oh. Yan. Nakikita niyo naman. Luto talaga yun siya ha. Luluto talaga yung lugaw. Ayan guys, tingnan nyo guys. Yung bang lambot na guys oh. Tingnan nyo guys. Ayan. Ayan guys, tuloy-tuloy lang yan guys. Sa sobrang init guys. Tuloy-tuloy lang yan siya. Ganyan kainit ang araw ngayon. Tingnan nyo guys. Naglulugaw ako dito gamit ng araw. Tingnan nyo guys, umuusok pa yan. Yan guys, umuusok-usok pa yan guys. Oh. Yan. Oh. Oh. Sa araw na yan oh. Tingnan yung araw guys oh. Sobrang init ng araw guys. Gamit ng Hindi na tayo kailangan ng kahoy o gasol. Ang gagamitin natin, solar. Ayan guys, solar ang gagamitin natin guys. Ayan, sunrise. Ayan. Tingnan mo naman niya guys. Sa sobrang init guys, umuusok-usok siya guys. Ayan. Ayan guys oh. Diba? Nakita niyo naman. Talagang totoo talaga siya guys. Nakita din namin to sa Facebook. Ginagaya namin guys. Ayan guys, totoo nga. Nakakamangha. Nalugaw. Naluto sa lugaw. Kakain na yung kalbo namin. Ayan po siya. Ayan. Okay. Thank you. Thank you for watching. Papakain na kami ng bata namin kalbo.